Ako po si Catherine Tagima Cruz. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol para sa kapatid ko pong si Roderick Tagima Cruz na na-diagnose po ng lung cancer stage 4 with bone metastasis. Ang kailangan po niya ng 6 cycle na chemotherapy na nagkakahalaga po ng 322,000. Ako po ay lumalapit kay Congressman Zaldy Co at Ako Bicol para po matulungan kami madugtungan po ang buhay ng kapatid ko. Maraming salamat po.
Ang alalahanin ni Catherine ay para sa kanyang kapatid na si Roderick Tagima Cruz na lumalaban sa sakit na stage 4 lung cancer mula noong buwan ng Marso. At makakausap natin ngayon mula sa ating satellite office sa Kongreso, si Catherine Tagima Cruz. Magandang hapon, Catherine.
Hi sir, good afternoon po.
Opo, kamusta na po itong kalagayan ng kapatid niyo ngayon?
Actually sir, day by day, wala po kasi talaga siyang ganang kumain. Kahit ano po yung ibigay namin sa kanya. Tapos, day by day po sir, laging masakit ang likod niya, ang dibdib niya, yung tagiliran niya. Tapos, lalo po siyang pumapayat.
Kailan po, Ma'am Catherine, na diagnose po ng stage 4 lung cancer itong si Roderick?
Actually sir, October last year, napansin ko na po kasi hinihingal siya. Grabe po talaga yung hingal niya. Tapos, nawawalan po siya ng ganang kumain. Tapos bigla pong talagang pumayat siya. Tapos ang ginawa ko po, pina-check up ko po siya kasi I thought po, baka diabetic lang siya. Tapos normal naman po, sa x-ray po nakita meron siyang nodular opacity, 1.8 centimeter.
Opo.
Tapos nirecommend po kami ng for CT scan. Napa-CT scan po namin siya somewhere in November po. Yun nga po, na-confirm na meron dun sa left lower lobe niya, 1.8 centimeter na nga po, ibig sabihin po lumaki.
Opo.
Tapos dun sa right lang naman po niya, may maliliit na po.
Opo.
Tapos nirecommend po kami ng CT guided na biopsy. Tapos naghanap po kami ng GL no, ng mga tulong po kasi umabot po kami ng 55,000 noon eh.
Opo.
March 4 po, na pa-biopsy namin siya. After 2 weeks po, na-confirm po na may adenocarcinoma siya, which is cancerous po. Kasi nirefer po kami sa oncology, ni-request po kami ng PET scan. Doon po nakita sa PET scan na meron na siya sa thorax, meron siya sa sikmura, meron na siya sa spinal cord niya, meron na po. May bone metastasis na po siya. Tapos nung sabi ng doktor, stage 4, kaya kailangan po namin mag-chemo as soon as possible.
Sinasabi niyo, ma'am, na dahil sa kanyang sakit, itong stage 4 lung cancer, ay bihira na lang siyang kumain. At ano pa yung mga kadalasan, ma'am, na epekto nito sa kanya?
Ano siya sir, hindi siya nakakatulog kasi masakit talaga yung dibdib niya tsaka yung likod niya. Tapos yung ubo niya sir, pag umubo siya, talagang nahihirapan po talaga siya. Katulad po last, yung isang araw po, umubo po siya ng husto. Tapos yung hingal po niya, akala ko po itatakbo namin siya sa ospital.
Opo.
Actually, araw-araw din po siya nagne-nebulizer eh, tapos may inhaler din po siya. Kasi along po dun sa lung cancer niya sir, meron din po siyang COPD.
Ito bang kapatid mo, Ma'am Catherine, ay nakakonfine na ngayon sa ospital?
Hindi po sir.
Ano daw yung advice ng doktor?
Hindi pa po kasi wala pa po kaming Chemo, wala pa po kami pang chemo.
So, ang kinakailangan ngayon na gamutan ng kapatid mong si Roderick ay kailangan talagang ipadaan or idaan sa chemo.
Yes, sir. Chemotherapy po. Ang sabi po sa amin ng doktor is, kung meron daw po kaya po namin makakuha ng dalawang chemo session, dalawang cycle na kaagad ng chemo para po nakaabang na kaagad, gawin na daw po namin kasi as soon as possible daw po kasi talaga. Kasi nasa bones na daw po yung mga cancer cells.
Opo. So, kumakalat na po itong cancer ni Sir Roderick.
Yes, sir. Opo.
Maliban sa'yo, ma'am, sino yung naaasahan niya sa gamutan po ni Sir Roderick?
Actually, sir, ako lang po. Breadwinner po ako sa bahay namin. Ang mother ko, ang father ko po, patay na po. Ang mother ko po is bedridden kasi may heart disease din po siya. Ako po lahat yun, sir. Ako po lahat sa bahay namin.
Opo. Ito bang si Roderick ay may pamilya na?
Wala po, sir. Single po siya.
Opo. At ngayon, ma'am, nasa magkano daw per session yung, kung baga yung presyo?
Ang per session po is 53,800 po.
Opo. Tapos ngayon, ma'am, dahil sa lumapit po kayo sa aming program at dyan sa Ako Bicol Party List, ano yung ninanais mo, ma'am?
Sana, sir, mabigyan niyo po kami ng dalawang session para po nakaabang na po yung isang session. Gusto ko lang po kasi talaga, sir, matuloy-tuloy siya. Kasi yun din po yung recommended sa amin ng doktor na kailangan makapaghanap na kami ng yung pantuloy-tuloy po na chemotherapy. Kung matutulungan niyo po kami ng dalawang session, sir, ipagpapasalamat po namin yun sa inyo.
Opo. Before po ito tamaan ng sakit, itong si Sir Roderick, ano po yung kanyang pinagkakakitaan or trabaho po, ma'am?
Dati po kasi, sir, nung 90s po, nagtrabaho po kasi yan sa bar. Tapos, pero hindi po siya nag-smoke, sir, hindi po siya na umiinom. So wala po talaga siyang bisyo. Nung sinabi po namin sa doktor yun na hindi nga po siya smoker, ang conclusion po kaagad ng doktor is second-hand smoking.
So dun niya nakuha itong sakit.
Yes, sir.
Okay. So ngayon, ma'am, dahil sa alalahanin mo ay inilapit sa amin, eto ma'am, makinig ka po ano, para sa agarang pagtugon sa alalahanin ni Ma'am Catherine.
Opo.
Nasa kabilang linyang muli ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin.
Good afternoon po ulit, sir, at sa mga nanonood, nakikinig po sa Tabang Ora Mismo.
Opo, ito pong alalahanin ni Catherine, ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List?
Opo, narinig ko yung kwento kanina ni Catherine para sa kanyang kapatid na si Roderick, no, na may malubhang karamdaman na nasa stage 4 cancer at nag-metastasize na ho yata sa kanyang katawan. Ngayon po, narinig ko rin po na humihiling po si Catherine para sa kanyang kapatid na sana man lang sa ora mismong Masolusyonan, no, yung kanyang hinihinging medical assistance na pang chemotherapy, no. At nakita ko nga din sa kanyang papeles na yung per session kung magkano yung ginagastos, no, yung per session niya ng chemotherapy.
Opo.
At ang hinihiling nga po niya eh sana eh makadalawang session agad, no, dahil nga yan ang abiso ng kanyang doktor, ano.
Opo.
So wag na pong mag-alala si Catherine at siya po'y lumapit sa Ako Bicol Party List.
Opo, tama po, Sir Alvin.
Alam niya siguro na Ako Bicol Party List po sa pangunguna po ni Kong Zaldy Co ay yan po ang mga sikat at mga nasa unang mga party list na tumutulong po sa ating mga kababayan, Bicolano o hindi Bicolano.
Tama po.
Ngayon po, sagutin na po ng Ako Bicol Party List yan, inaprobahan na ni Kong Zaldy Co yung dalawang chemotherapy sessions para kay Roderick.
Ayun. Sige, Sir Alvin, paano po matatanggap nila Catherine itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Opo, mangyari lang po si Catherine po ay tatawagan po ng ating mga staff, no, yung mga kanyang mga nakahalubilo kanina dito sa ating tanggapan sa People's Day natin, Ako Bicol Party List.
Maraming maraming salamat po.
Tatawag po yan.
Opo.
Check naman po kung may nag-iwan ng contact number si Catherine para pagka-proseso nito, ito po'y poproseso na natin, no, ng Ako Bicol Party List ngayon.
Opo.
Ayusin na natin yan. Siguro mga ilang araw lang po yan ang hihintayin natin ang approval ng Philippine Heart Center at saka Department of Health. Pag yan po'y lumabas na, tatawagan na po agad yan si Catherine para maidala niya na sa Philippine Heart Center para agad-agad, no, ora mismo, ma-chemotherapy na, ma-schedule na si Roderick.
Opo. Opo, kung meron kang mensahe, Sir Alvin, dito kay Catherine, ano po yon?
Para kay Catherine, sa ngalan po ni ano ng Ako Bicol Party List at syempre ng aming congressman, no, kasi Congressman Zaldy Co, ito po kayo'y lumapit at kami po ay walang isip-isip, kami po ay nagbigay ng dalawang chemotherapy sessions na tulong medikal para kay Roderick. At wag na po kayo mag-alala, kami dalangin namin, kasama kayo, kasama ko kami sa dalangin po na tuluyan, no, na maibsan ang kanyang karamdaman, yung mga sakit na nararamdaman niya sa katawan niya, eh kami po ay nandyan po para tumulong po ng buong buo sa inyo.
Opo. Ayan, Catherine, narinig nyo, sinagot na itong kinakailangan mo na dalawang session. Ano yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co?
Sa ngalan po ng buong pamilya namin, nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co, sa tulong po ninyo para po madugtungan ang buhay ng kapatid ko. Maraming maraming salamat po. God bless you po.
Opo. Ma'am, kanino nyo po nalaman na Ang Ako Bicol Party List ay tumutulong po sa mga kagaya nyo po na nangangailangan ng medical assistance.
Actually, sir, yung friend ko, may nagkaroon siya, yung husband niya, which is namatay na rin po. Lumalapit po sa dito kasi dialysis patient po yun. Tapos, nung ano po, nag-scroll po ako sa Facebook, yung Medical Assistance Group Philippines po, kayo po yung laging ano eh, binabanggit na ako pumunta sa Congress, Ako Bicol, kasi tumutulong talaga. Kaya nag-try din po talaga ako.
Opo. At hindi ka naman, ma'am, nagsisi na lumapit po sa Ako Bicol Party List.
Ay, hindi po, sir. Malaking tulong na po yung two sessions, sir. Diyos ko, hindi ko alam pa paano ko pa kayo pasasalamatan, sir, kasi talagang mawawalan ako ng kaunting isipin.
Ayan po, ma'am, ang main objective po ng Ako Bicol Party List, ang tulungan po, especially kagaya nyo na nangangailangan ng medical na asistensya.
Opo. Opo.
Ayan, sa muli, maraming maraming salamat po, Sir Alvin.
Maraming maraming salamat.
Opo, maraming maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List.
Thank you po, thank you po. Sige po. Mabuhay po kayo, sir, at sa buong Tabang Ora Mismo po.
Opo. At Ma'am Catherine, maraming maraming salamat muli sa iyong tiwala.
Maraming salamat din po, sir. Maraming salamat po.
Opo. Opo, asahan niyo po, ma'am, na may aalalay po sa aming team dyan sa iyo sa mga susunod na proseso upang matanggap mo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Opo.
Sige mga ka-aksyon, ayan po ang agarang pagtugon sa alalahanin ni Catherine patungkol dito sa gamutan ng kanyang kapatid na si Roderick na nagkaroon ng stage 4 lung cancer.
Maraming.